Sa video na ito, ihahandog ko sa inyo ang isang nakakakilabot na kwento ng pagtatagpo sa isang tikbalang. Isang estudyante ang nagkaroon ng kakaibang karanasan matapos siyang imbitahan ng kanyang kaklase sa dorm nito. Habang nagkukwento ang kanyang kaklase tungkol sa isang albularyo at isang mahiwagang buhok ng tikbalang, unti-unting nabalot ng takot ang kwento. Sa huli, isang desisyon ang nagligtas sa kanya mula sa isang nakakatakot na kapalaran, habang ang kanyang kaklase ay naiwan sa isang karumal-dumal na wakas na. Noong college ako, may isang kaklase na nag-imbita sa akin sa dorm niya. Tawagin na lang natin siyang Abner. Anthropology ang course ko noon at para sa thesis ko, naisipan kong i-focus yung topic sa mga kwento tungkol sa mythical creatures. May nakapagsabi kasi sa akin na si Abner daw ay nakaranas ng encounter sa isang tikbalang. Nung makausap ko siya, pumayag naman siya na i-document ko yung kwento niya. Kaya lang, ang kondisyon niya ay dapat daw sa dorm niya kami mag-usap. Pumayag naman ako. Pagdating namin sa dorm niya, pinaupo niya ako sa kama niya. Tapos nagsimula na siyang magkwento. Sabi niya, nung high school pa lang daw siya, may nakilala siyang albularyo na nagbigay sa kanya ng isang piraso ng buhok ng tikbalang. Bilang patunay ay pinakita niya sa akin yung buhok na nakalagay sa isang maliit na bote. Sa isip ko, parang ang labo naman ng kwento niya. Sabi ko, baka niloloko lang ako nito. Pero habang nagkukwento siya, ay pinakita niya sa akin yung mga sugat at peklat niya sa katawan. Sabi niya, dahil daw yon sa tikbalang na nakasagupa niya. Doon ako medyo nakumbinsi na baka totoo nga yung sinasabi niya. Pagkatapos niyang magkwento, ay nag-alok siya ng alak. Sabi niya bilang tanda raw ng pagkakaibigan namin ay dapat uminom kami. Hindi ko na tinanggihan kasi baka magalit pa siya. Nung makainom na ako, ay hindi ko na alam yung nangyari. Ang alam ko na lang ay nagising ako sa common area ng dorm. Nakagapos ako sa sahig, tapos wala akong saplot. Nagsisigaw ako noon pero wala raw nakakarinig sa akin. Tapos naalala ko yung inumin na binigay sa akin ni Abner. Sigurado ako na may nilagay siya doon na pampatulog. Siguro habang tulog ako ay ginapos niya ako. Nung nag-iisip ako kung paano makakawala sa mga tali, ay may narinig akong tunog ng kabayo.
Nung lingunin ko yung pinanggagalingan ng tunog, ay nakita ko si Abner. Nakaluhod siya sa sahig tapos may mga kandilang nakapaligid sa kanya. Nagdarasal siya tapos may inaabot siya sa isang malaking nilalang na may ulo ng kabayo. Tikbalang. Ang tikbalang ay nakatingin sa akin, parang gusto niyang sugurin ako. Pero si Abner ay patuloy lang sa pagdarasal at pag-aalay ng kung anuman yung inaabot niya. Doon ko naisip na si Abner ay nagdarasal para sa akin. Inaalay niya ako sa tikbalang. Natakot ako noon. Hindi ko alam ang gagawin ko. Pero pinilit kong kumalma. Kailangan kong makaisip ng paraan para makatakas. Naalala ko yung mga turo sa akin ng mga magulang ko. Kapag daw naliligaw sa kagubatan dahil sa tikbalang, ay ang kailangan lang gawin ay baliktarin ang damit. Ginawa ko yon. Biniliktad ko yung damit ko. Tapos bigla na lang nawala yung mga tali na nakagapos sa akin. Tumayo ako. Tapos nakita ko si Abner na takot na takot. Paulit-ulit siyang nagdarasal habang yung tikbalang ay papalapit sa kanya. Tumakbo ako palabas ng dorm. Hindi ko na alam kung anong nangyari kay Abner. Sa labas na ako naghintay ng umaga. Nakahubad ako noon. Pero hindi ko na yon inisip. Nung umaga na, may nakakita sa akin ng mga dorm mates ni Abner. Dinala nila ako sa kwarto ko, sabi nila, nakita raw nila si Abner na patay sa common area. Naputol raw yung ulo nito at nakasabit sa kisame. Tapos yung katawan niya ay nakaluhod sa sahig. Sabi ko sa kanila na kinuwento ko lang yung nangyari. Ang sabi nila, matagal na raw na kinukwento ni Abner na may nakilala siyang albularyo na nagbigay sa kanya ng buhok ng tikbalang. Pero hindi raw sila naniniwala. Ang hinala nila ay nakuha ni Abner yung buhok ng tikbalang sa pamamagitan ng pandaraya. Kaya nagalit ito sa kanya. Sa tingin ko ay inisip ni Abner na kung iaalay niya ako sa tikbalang ay mapapatawad siya nito. Pero dahil binaliktad ko yung damit ko, ay hindi ako nakita ng tikbalang. Si Abner na lang ang nakita niya. Ang kwento ni Abner ay naging isa sa mga alamat na nagpasalin-salin sa mga estudyanteng tumira sa dorm na yon. Sa kwento natin ngayon, natutunan natin na hindi dapat basta-basta nagtitiwala sa iba, lalo na kung may kinalaman sa mga mahiwagang nilalang. Salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Tandaan, sa dilim ng gabi baka may tikbalang na nagmamasid sa inyo.